Hello, Power Love. Paborito ko tong ginagamit. Itong portable skillet ko. This is my favorite to use every time. Especially if I'm frying. Hindi ako magwo-worry na masusunog o mag gonna get some, uh, catch some fire because this napkin is not touch the burner. No? Tapos na. Akalain mo yan. Ang daming mantika, oh. Tatalsik yan, yan sa'yo. Yan. Yan ang teknik ko. Ngayon, tapos na ako magprito. Hahanguin ko na to. At papatayin ko na rin kasi tapos na ako magprito. Yan. Ayan, tapos na to. Kaya ilalagay ko na to dito. Oh. Yan. See? Tapos, itatapon ito ng ganito lang. Ganyan lang, sus. Ang daming mantika yan. Oy. Okay. Look at that. Malinis. Kaya hindi na ako maglilinis kasi malinis na lahat. It's already clean around. Okay. Bye-bye.